Face to face! Face to face! Ang magkapatid po na Mark at Warren ay humiwalay na sa kanilang ama na si Mang John dahil nga sa kumalat na balitang isang silahis nga raw ang kanilang ama. At inaamin nyo naman po, Mang John, na kayo po ay silahis.
Opo.
Kailan po ninyo naramdaman na parang medyo nag-iiba po yung inyong uh, sexual preference?
Nung ano lang, mga ano pa lang, mga tatlong taon pa lang na, tatlong taon pa lang nakaraan, mga ganon.
Sinabi po ba ninyo sa asawa ninyo na meron kayong ganitong klaseng problema?
Hindi, hindi. Sa mga anak ko lang sinabi ko na sa kanila.
Opo.
Tapos nung nalaman nung asawa ko, siguro napahiya siya, umalis.
Hindi po ba kayo nag-aalala para sa mga anak, anak ninyo?
Nag-aalala po sa kanila.
Oh, lala, wala kang pakialam sa amin.
Nag-aalala eh. Wala kang pakialam sa amin eh.
Eh, kasi, eh sila naman,
Oh, lala.
Hindi mo nga kami binibigyan ng pagkain.
nasa kanila na kung naniwala sila. Kung hindi naman sila naniwala, di umuwi sila sa bahay. Ganun lang.
Pinabayaan mo na lang kami. Diba?
Gaano po katotoo, Mang John, na sinabi niyo po kay Reggie na huwag sabihin kina Mark at Warren na kayo ay nagpunta po dun sa lugar na yon?
Klase kang ama.
Wala, basta meron lang kami sadyang pinuntahan.
Ano po nga ang sadya niyo doon? Mawalang galang na po, baka pwede po naming malaman.
Hindi kasi ganito yon. Meron sana kaming gustong bilhin. Tapos gusto ko sanang pumasok doon. Kasi yung hotel na yun, meron kasi ng mga, mga magagandang damit na binibenta ron sa may paglabas.
Ah, okay.
Ah, oo.
So may damit sanang gusto ikaw pabili, Reggie?
Ah, oo.
Totoo ba yon?
Pero,
Meron kang gustong pabiling damit?
Wala po.
Oh.
Oh.
Baka po talagang may plano kayo.
kasi, hindi nga niya alam na meron akong bibilhin dapat sa kanya.
Wala naman po siya sinabi sa akin. Ang sinabi niya lang po sa akin na ano.
Oh, wala man akong sinabi sa kanya yun eh. Oh.
Bakit po napaka-espesyal ng pagtingin ninyo kay Reggie at sinasabi nga po ng mga anak ninyo, sila hindi nyo binibili ng damit?
Hindi, kasi wala naman.
E di ho kaya meron kayong ibang pagmamahal na nararamdaman, Mang John, kay Reggie? Paghanga.
Yun, mga ganon kasi mabait eh.
Pero meron po kayong pagmamahal naman na nararamdaman para kay Reggie.
Turing anak. Pagmamahal ng anak din yun.
Pagmamahal ng anak.
Pero hindi to.
O kayo naman pala, eh, pagmamahal lang ng anak. Wala naman palang ibang espesyal na relasyon.
Kami hindi niya minamahal.
Hindi niya minamahal eh.
Pero hindi niya, hindi niya tunay na anak.
Pero may sinasabi po mga anak ninyo na pag natutulog dun si Reggie sa bahay ninyo, pag madaling araw nawawala kayo, tapos natatagpuan kayong dalawa pareho, nasaan ba? Nasa taas, nasa baba?
Sa baba po.
Baba.
Sinungalingan na yun, boy.
Nasa baba, naka-shorts na lang daw kayo, at si
Sus!
Sus.
Reggie wala ng t-shirt.
Aminin mo na!
Sinungaling ka.
Sinungaling.
Hindi po.
Di dapat, di ko na sasabihin sa inyo yun. Oh.
Oo.
Eh, ba't nga lang ikaw binibilang kami hindi, oh, di ba?
Kasalanan niyo na yun, dahil bastos kayo.
Oh.
O so bakit nga daw po, uh, Mang John, si Reggie lang ang binibili nyo at hindi na daw po si Mark at si Warren?
Di ba? Oh.
Kasi ano, minsan kasi wala sila sa bahay eh.
Ah, madalas po na wala sila sa bahay.
Oo, minsan nasa mga barkada nila, ganon.
Oh, sabi ng mga kasawsawa natin dito sa studio, kahit na daw, hindi daw po sapat na dahilan yon.
Oo.
Abe, kahit wala naman ang anak mo sa bahay, pwede mong ibili ng t-shirt, ah.
Kaya hindi niyo po ba nakikita kung gaano kapangit tingnan ang mga nangyayari?
Doctor Camille, posible po ba na itong nararamdaman ni Mang John, eh dahil nga sa naramdaman lang nga daw niya three years ago, eh baka talagang nalilito pa rin nga siya. Posible po ba yon?
Tiyang mahirap kasi ang mga late bloomers eh. Dahil kar- karaniwan sa mga late bloomers, hinahabol yung supposed to be na ginagawang pagdadalaga ng mga katulad nila.
Ah.
Much as gusto niyang gawin yung i-out niya talaga yung sarili niya, gusto niyang talaga ipakita kung, kung sino talaga siya, mahirap para sa kanya dahil kasi nandyan na na meron talagang makakakita na ano ba yung ginagawa ko, tama ba o mali, dahil nandyan ang mga anak ko.
Marami pong salamat, Doctor Camille. Ganun po ba ang nararamdaman ninyo, Mang John?
Opo.
Bakit po natatakot kayo?
Hindi kasi mahal ko rin yung asawa ko sa mga anak ko eh.
Mm-hmm. Nagkataon lang na nalilito po kayo.
Oo. Saka wala naman ho kaming talagang relasyon ito.
Aha.
Kumo nga lang na...
Pero meron na po ba kayong ibang nakarelasyon na lalaki?
Hindi, wala.
Wala rin.
Wala nga rin.
So bakit po ninyo nasabing silahis kayo?
Kasi minsan, ano, yung nakakita ako ng gwapo, gwapo naman. Ganon.
Nagagwapuhan po kayo kay Reggie?
Hindi. Wala.
Hindi rin.
Hindi.
Bibigyan po natin ng pagkakataon ng ating mga bisita po na maka one-on-one ang ating trio tagapayo para po talagang matulungan, lalo na si Mang John, dito po sa kanyang pinagdadaan ng nalilito po siya sa kung ano bang dapat niyang maging role na gampanan. Sana po itong counseling na to ay makatulong po na masolusyonan ang kanilang mga problemang pinagdadaanan.
Magkaayos silang magkaibigan doon.
Tapos kung gusto nyo, ayusin nyo yung tatay nyo. Pag na, kasi una-una, kung talagang wala pang nangyayari sa tatay nyo at nag-uumpisa pa lang, may mga pagkakataon, kayo na mismo ang tumigil dun sa pagkatokso na yon.
Oo, balik. Tumulong.
Mas mahalin nyo yung tatay nyo, mas kayo, di kayo ang pagkagastusan ng tatay nyo, ibang tao.
Pero unang-una, ano, Reggie, pangako mong lumayo ka, distansya lang mo, ha?
Nakiusap pa nga ako sa nakiusap.
Sana sa ating mga bisita, binigyan yung halaga yung binigay pong counseling sa inyo ng Trio Tagapayo. Makakatulong po yun sa inyo. Meron silang mensahe pang nais pong iwan sa inyo. Unahin ko lamang po si Attorney Acosta.
Uh, kay Mang Jan, pinanghahawakan ko yung binitawan mong salita dito kanina na mahal mo pa rin ang iyong pamilya. Kaya't uh, magpatuloy kang manindigan at pinanghahawakan ko yung sinabi mong talagang wala ka pang naging karelasyon.
At hindi mo karelasyon itong si Reggie. Ah, Reggie, ah, iho, bata ka pa, nineteen years old ka, no? Eh, ah, yung sinasabi mo kaninang alam mo na nga yung kalagayan ni Mang Jan, eh, baka naman naabuso mo itong damdamin niyang yon. Kaya medyo itama mo ang kalagayan mo, dumistansya ka na. Ha? Huwag mo nang eka nga'y dagdagan pa yung, pa, ah, yung parang tuksong nandyan ngayon sa damdamin ni Mang ah, Jan upang ikaw naman ay matukso rin. Kay Mark, tsaka kay ah, Warren, tulungan nyo ang inyong tatay, ano? Ngayon, lalong higit niya kailangan ng inyong, sabi nga, ay simpatya. Sana bumalik kayo sa inyong tahanan at kaakibat noon ay hanapin niyo ang inyong ina upang sa ganon ay muling mabuo ang inyong sambahayan.
Marami pong salamat, Attorney Benedicto Acosta Junior Doctor Camille?
Mang Jan, uulitin ko lang yung sinabi ko sa inyo kanina dahil kasi gusto kong bigyan ho ng emphasis dahil ang, pag, ang pagkakaalam ko, kaya kayo nandito ay para magkaayos at magkabalikan kayong mag-ama. Pero para sa mga bata, talagang mahirap para talagang sabihin natin na maunawaan at talagang magpapatawad ka agad dahil lalo pag may nakikita ganyan. So, talagang kayo ho, Mang Jan, ang dapat gumawa ng paraan na pagsumikapan nyo na ibalik at manumbalik ang pagmamahal at respeto na nagawa nyo noon. Siguro, no, kung talagang gusto nyo may ayos to, manawagan din ho kayo sa inyong asawa na sana bumalik na, mag-usap kayo ng maayos. Siguro ho kung mas open ng communication nyo at mas talagang hindi nyo pinapahalagahan yung mga ibang tao at ang talagang gusto nilang ang pamilya ang focus nyo, maayos po at maayos ang sitwasyong ito. Yun lang.
Maraming maraming salamat po, Doctor Camille Garcia. Reverend Sonny?
Tayo po ang gumagawa ng ating ng kwento ng ating buhay. Ngunit nariyan ang Panginoon na siya po ang gumagabay. Kaya ikaw, Kuya Jan, binigyan ka ng kasarian ng ganito at pinili mong mag- magkaroon ng pamilya. Dapat ay hindi na kasa- sana malito kung ano ka, ano ka sa buhay mo. Panindigan mo. Huwag mong sundin ang tukso o dikta ng iyong laman. Nariyan pang dalawa mong anak na dapat mong bigyan ng halaga o pagmamahal. At para naman sa inyo, dalawang magkapatid, si Warren at Mark. Sana tulungan niyo ang iyong ama. Nang malaman niyo na ganito pala ang kanyang damdamin, sana'y lalo niyo silang inunawa. At ang iyong pagkakaibigan ay dapat hindi magkaroon ng, ng lamat. Kaya nagkalamat nga, pero kailangan manahan at manatili sa puso niyo ang pag-unawa at pagtanggap.
Maraming maraming salamat po, Reverend Sonny Nerida.
Mang John, nais lang po naming malaman, ano po ba ang plano ninyo na ngayon?
Hindi, gusto ko na po yung umuwi yung mga bata sa bahay.
Mm-hmm.
Gusto ko mag-ayos kami.
Ayan po ang mga anak ninyo. Pwede po ninyo silang kausapin.
Naku, tawarin niyo ako. Umuwi na kayo sa bahay, ha? Ha? Umuwi na kayo sa bahay. Eh, paano yun?
Ngayon po ba, malinaw na sa inyo, Mang John, kung ano po ang prioridad ninyo sa buhay? At kung ano kayo talaga?
Magpaka- magpakalalaki po ako itong alang-alang sa dalawang anak ko. Gusto ko maayos na talaga yung buhay namin eh.
At siguro rin, Reggie, kung nakikita mong nagkakagulo sila nang dahil sa'yo, ikaw nang umiwas. At huwag kang manamantala dun sa sitwasyon na ikaw ang binibigyan ng regalo.
Opo.
Bibigyan ko po kayo ng uh, pagkakataon, Mang John, na manawagan po sa inyong asawa. Baka po nanonood siya.
Sana mapatawad mo ako sa nagawa ko sa'yo. Pero hindi naman, wala pa naman eh. Hindi, nagre-react ka na agad, wala pa namang nangyayari. Sana umuwi ka na ayusin natin yung problema.
Oho. Pero siyempre din ho, Mang John, unawain po ninyo sana na kahit sino man pong babae na umamin ang kanyang boyfriend o asawa na nalilito at hindi alam kung anong, kung ano siya, siyempre po masasaktan din. Mark, Warren, narinig nyo, sabi ng tatay nyo, na gusto niya na magkasama-sama kayo at umuwi kayo.
Opo.
Uuwi ba kayo?
Palipasin lang po namin yung ano, yung galit namin. Opo.
Pinapatawad nyo na ba ang inyong ama?
Siyempre po, mahal namin po siya eh.
Hmm. Meron pa ba kayong nais sabihin sa kaibigan ninyong si Reggie?
Sana pre, huwag ka nang ano, layan mo na na ano.
Kaya mo na yung tatay namin.
Tsaka huwag ka nang magpupunta doon para magkaayos tayo talaga na ano.
Sorry rin, may nagawa akong kasalanan. Hindi na mauulit yun.
Maraming salamat po sa ating mga bisita. Aminan na po tayo mga kapatid, napakaraming aral na naman po ang ating natutunan ngayong umaga. Ang responsibilidad po na pagiging ama ay walang hangganan. Hindi po matitigil ang bawat tungkulin ng isang ama o ina sa kanila pong mga anak. Kaya sana po, huwag po nating ipagkait sa kanila ang kailangan o kalinga na tanging tayo lamang po bilang mga magulang ang makakapagbigay sa kanila. Hindi rin po maganda na ibaling mo sa iba ang pagmamahal mo sa iyong mga anak.
Lagi po nating tatandaan na hindi sapat na dahilan ang pagiging lakwatsero o pasaway ng ating mga anak upang ipagkait na ang isang maliliit o ilang mga maliliit na bagay na makakapagbigay ng saya sa kanila. At huwag rin po nating hayaan na masira ang ating relasyon sa mga mahal natin sa buhay nang dahil lamang po sa isang chismis o balita. Ito man ay may katotohanan o wala. Dahil sabi nga nila, ang pinakamahalaga po sa lahat ay ang maipakita natin at maiparamdam na kahit anong nangyari o mangyari o kahit anong unos man ang dumating sa ating buhay, tayo po ay naging isang mabuting magulang. At higit sa lahat, naging isang mabuting ama sa ating pong mga anak. Maraming salamat po at sinamahan niyo na naman kami ng isang oras. Marami na naman tayong natutunang leksyon. Salamat din sa aking co-host na si Hans Martel. Sa Dance Squad, kina B one at B two. Sa ating mahal na trio, Tagapayo. Sa mga sawsawero at sawsawera. Sa mga bisita po nating nagpaunlak ng kanilang kwento ng buhay, maraming maraming salamat po. Sama-sama pa rin po tayo bukas. Tatalakayin na rin po natin ang mga tunay na kwento ng buhay na magbibigay po sa ating lahat ng aral at inspirasyon. Ako po ulit ang inyong pambansang kapitana, ang inyong Tyang Amy na laging nagpapaalala ang problema pwede mong tawanan pero hindi hindi mo yan dapat talikuran. Kaya kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin yan face to face. Para po sa inyo to, mga kapatid.
Kapatid nating Becky.
Sinabi niya sa akin na mahal din kita, ayoko kitang mawala sa akin kasi lahat ng tao nakapaligid sa akin, ikaw lang mahalaga.
Pinaasa lang na mahal siya ng lalaki.
Ilang beses ko sinabi sa kanya na hindi ko siya mahal, hindi ko siya mahal. Tinatanong niya bakit hindi. Kaya niya kumuha ng bato, ampas niya sa ulo niya.
Sabi ko sa kanya, sabi mo sa akin kung, kung ayaw mo sa akin o hindi. Eh sabi niya, maghintay ka lang.
Wala na akong ibang choice kasi, ayan eh, kaya.
Pag sinasabi mong I love you, kumakalma siya.
Makisawsaw na sa Face to Face ngayong Martes, bago ang Balita ang Tapat sa tanghaling waging-wagi ng T V five.